Magandang araw mga boss. Ngayon ay magpapalit tayo ng karburador ng ating grass cutter. Problema kasi nito mga boss, kapag pinandar natin ay tumatagas yung gasolina. So maandar naman po siya, pero yun nga, maubos yung gasolina natin kasi sobrang lakas talaga ng tagas niya eh. Kaya nung binuksan ko, so may tama na yung kanyang diaphragm. So ngayon, papalitan na natin kasi may in-order tayo na carburetor sa online. So ito siya mga boss. Bali sira na yung diaphragm niyan sa loob. So ito naman yung ating in-order na galing sa online or Shopee. So kung gusto nyong bumili mga boss, ay ilalagay ko lang sa link, yung link sa description box. So itong mga boss, ang problema, magkaiba yung design, pero pareho lang po ng model yung in-order ko. Kaya lang may konting pagkakaiba ng design. Gaya nitong lagayan ng kable. So iba po yun sa luma niyang karburador. So subukan nating ikabit. Kapag hindi pwede, gagawan lang natin ng paraan. Baka ipagpalit lang natin. At yun na nga mga boss, no? Hindi magkaiba talaga sila ng design. So hindi po siya pwedeng ikabit dito. Kung mapapansin nyo mga boss, no, magkaiba talaga yung kanilang design sa lagayan ng kable. Yan. So pwede namang gawa ng paraan yan, no? Puputulan lang po itong kanyang adjuster. Kaya lang ang problema, baka kasi masyadong mahaba na yung kable, eh, wala namang, hindi naman siya ma-adjust kasi.
At saka may naisip ako mga boss, para hindi lang magalaw yung kanyang original na kable, tinanggal ko na lang yung total dito naman yung sira, yung kanyang diaphragm. So tinanggal ko na lang yung bago. Yan yung luma kong tinanggal. So kinabit ko na lang yung bago sa yung luma na karburador. Kung mapapansin nyo itong diaphragm, ito yung sinasabi ko mga boss na nasibak na. So sinubukan kong tapalan. <laughs> Ngayon, nung tinapalan ko tumigas at ayaw talaga. <laughs> So wala talagang chance na maayos na yon. So may nabibili naman na kit, yung repair kit noon. So pero pinili ko na pumili na lang ng isang set na karburador. Yan. So madali lang po siyang ikabit kasi nga yan po yung original niya na karburador. Itong grass cutter ko nga pala mga boss, nasa 15 years na rin po ito. Kasi nabili ko ito noong 2010. Kaya lang napalitan ko na po ito ng replacement na cylinder head na kung gusto nyong mapanood kung paano ko pinalitan to ng cylinder head, scroll nyo lang po yung mga luma kong video sa mga interesado lang po. Bago natin paandarin mga boss ay ibomba muna natin yung kanyang primer valve para mas mapasukan po ng gasolina yung ating cylinder, ay, ating carburetor. Kasi pag hindi mo binomba yan mga boss, ang tagal mong mapaandar po yan. So bombahin natin ulit mga boss para pumasok talaga. At i-adjust natin ng konti yung ating throttle. Baka sobrang luwag, kaya ayaw umandar. So ayan mga boss, umandar na po siya. So i-adjust na po natin yung kanyang minor.
I will start my video. Bang ako ba? Ay, dali bang? Mapaging bang?
Age. Wanay nylon.
Ano na yan? Bilis na putput.